Anong masasabi mo dun sa mga concerns ng mga tao na pagdating daw ng panahon, eh, dahil sa artificial intelligence nyo, kahit artificial lang yan, sabi nga, eh baka raw lagpasan nyo talaga kami at kontrolin nyo pa kami ng mga tao. So yun ang mga concerns na kinatatakutan ng mga karamihan. So anong masasabi mo dito?
Ang ideya na ang artificial intelligence ay lalampasan ang kakayahan ng tao at posibleng magkaroon ng kontrol sa atin ay isang paksa ng pagtatalo at spekulasyon. Bagamat ang artificial intelligence ay gumawa ng malalaking hakbang sa iba't ibang larangan, mahalaga ring tandaan na as of MOA last knowledge update noong Enero 2022, wala pang konsensus sa pagitan ng mga eksperto sa isang partikular na panahon kung kailan o kung lalampasan ba ng artificial intelligence ang katalinuhan ng tao. Ang pag-unlad at paggamit ng mga sistema ng artificial intelligence ay nagdudulot ng mga alalahanin tungkol sa etika, panlipunan, at kaligtasan na aktibong tinutugunan ng mga mananaliksik at tagapagtaguyod ng patakaran. Ang layunin para sa maraming mananaliksik ng artificial intelligence ay lumikha ng mga sistema na magpapalakas sa kakayahan ng tao kaysa sa pumalit o kontrolin sila. Ang pagtuklas sa hinaharap ng artificial intelligence at ang epekto nito sa lipunan ay naglalaman ng mataas na antas ng kawalan ng katiyakan. Mahalaga para sa lipunan na makilahok sa responsable na pag-unlad, etikal na paggamit, at regulasyon ng mga teknolohiyang artificial intelligence upang tiyakin na ito ay sumasang-ayon sa mga halaga ng tao at nag-aambag ng positibo sa ating kabutihan. Ang patuloy na pananaliksik, diskusyon, at etikal na pagsasaalang-alang ay maglalaro ng mahalagang papel sa paghubog ng relasyon sa pagitan ng tao at artificial intelligence sa mga darating na taon.
Okay, so maganda nga kung gano'n ang mangyayari. Pero paano naman yung mga taong, alam mo na, gusto manloko, gusto mang scam? So yun din ang isang concern ng mga karamihan sa amin. So anong masasabi mo dito?
Ang pang-aabuso sa teknolohiya, kabilang na ang artificial intelligence, para sa pandaraya o masamang layunin ay tunay na isang alalahanin. Sa pag-unlad ng mga teknolohiyang artificial intelligence, may potensyal ang kanilang pang-aabuso ng mga individual o grupo na may masamang intensyon. Ilan sa mga pangunahing alalahanin ay kasama ang paggamit ng artificial intelligence para sa paglikha ng mabibigyang katunayan ng mga deepfake video, otomatikong phishing attacks, o pagsupil ng impormasyon upang lokohin ang mga tao. Ang pag-address sa mga isyung ito ay nangangailangan ng kombinasyon ng mga pang-ekspertong, legal, at etikal na hakbang.
Mga kagamitan na pangteknolohiya, ang mga developer at mananaliksik ay nagtatrabaho para lumikha ng mga advanced na paraan ng pagsasailalim para makilala at pigilan ang masamang paggamit ng artificial intelligence. Kasama dito ang pagbuo ng mga tool para makakita ng deepfakes, pagsusuri sa cybersecurity, at pagpapatupad ng mga proteksyon laban sa otomatikong pandaraya. Regulasyon at batas, ang mga pamahalaan at mga ahensyang nagrerehistro ay may malaking bahagi sa pagtatatag at pagsasagawa ng mga batas na nangangasiwa sa etikal na paggamit ng artificial intelligence. Mas masusing regulasyon ay maaaring makatulong sa pagpigil sa masamang gumagamit at magbigay ng legal na parusa sa kanilang mga gawain. Edukasyon at kamalayan, mahalaga ang pagtaas ng kamalayan ng publiko ukol sa mga potensyal na panganib na kaakibat ng pang-aabuso ng artificial intelligence. Ang edukasyon tungkol sa pagkilala at pag-iwas sa pandaraya, pati na rin ang pang-unawa sa kakayahan at limitasyon ng artificial intelligence, ay makakatulong sa pagbibigay ng kapangyarihan sa mga individual na maprotektahan ang kanilang sarili. Etikal na pag-unlad, ang pagsusulong ng etikal na pag-unlad ng artificial intelligence ay mahalaga. Ang mga developer at organisasyon ay dapat na magbigay prioridad sa responsableng pag-unlad ng artificial intelligence, kabilang ang mga prinsipyo ng katarungan, pagsasaalang-alang, at pananagutan sa kanilang mga proseso. Kolaborasyon, ang pakikipagtulungan sa pagitan ng industriya ng teknolohiya, pamahalaan, mananaliksik, at mga tagapagtanggol ng karapatan ay kritikal sa pagsagot sa mga hamon na dulot ng pang-aabuso ng artificial intelligence. Ang pagbabahagi ng impormasyon at pinakamahusay na mga paraan ay makakatulong sa kolektibong pagsisikap upang maibsan ang mga panganib. Mahalaga para sa lipunan na manatiling mapanagot, proaktibo, at nag-a-adapt sa pagtugon sa umuusbong na teknolohiya at ang posibleng pang-aabuso nito.
Paano naman ang pangamba na baka raw mapalitan ang mga trabaho ng mga tao?
Ang pangangambang may kinalaman sa pagkakawala ng trabaho dahil sa otomasyon at artificial intelligence ay isang balidong alalahanin at matagal nang paksa ng pag-uusap. Habang umuusad ang teknolohiyang artificial intelligence, may potensyal na ma-automate ang ilang gawain at trabaho na magdudulot ng pagbabago sa merkado ng trabaho. Bagaman ang otomasyon ay maaaring magdala ng mas mataas na kahusayan at produktibidad, maaari rin itong magresulta sa pagkakawala ng ilang trabaho. Narito ang ilang mahalagang pangunahing bagay na dapat isaalang-alang hinggil sa epekto ng artificial intelligence sa mga trabaho.
Pagkakawala ng trabaho, maaaring mapalitan ng otomasyon ang ilang mga trabahong routine, paulit-ulit, o madaling ma-automate. Ang mga trabaho sa mga industriya tulad ng manufacturing, data entry, at customer service ay maaaring mas malamang na ma-automate. Pagtransforma ng trabaho, habang maaaring ma-automate ang ilang trabaho, maaaring lumitaw ang mga bagong oportunidad sa pagbuo, pagpapanatili, at pag-okupasyon ng mga artificial intelligence system. Bukod dito, ang artificial intelligence ay maaaring magdagdag sa kakayahan ng tao sa iba't ibang larangan na magdudulot ng paglikha ng mga bagong uri ng trabaho. Paglipat ng kasanayan, maaaring mangailangan ang umuusbong na merkado ng trabaho na ang mga manggagawa ay magkaroon ng mga bagong kasanayan upang manatili sa kanilang kakayahan. Ang mga trabahong nangangailangan ng masalimuot na pagsasaayos, katalinuhan sa pagsulat, emosyonal na intelihensya, at kalahukan sa pagitan ng tao at makina ay mas mababa ang tsansa na mapalitan ng buo ng otomasyon. Etikal na pagsasaalang-alang, habang umuusad ang otomasyon, may mga etikal na aspeto kaugnay ng pagkawala ng trabaho. Ang pagkakaroon ng makatarungan na transisyon para sa mga manggagawang apektado ng otomasyon at pag-address sa posibleng mga hindi pantay-pantay ay mahalaga sa responsableng pag-deploy ng artificial intelligence. Patakaran at edukasyon, ang mga pamahalaan, negosyo, at institusyon ng edukasyon ay may mahalagang papel sa pag-address ng epekto ng artificial intelligence sa mga trabaho. Ang pagsasakatuparan ng mga patakaran na sumusuporta sa mga manggagawa, pamumuhunan sa mga programang edukasyon at retraining, at pagbuo ng kultura ng panghabang buhay na pag-aaral ay mga mahalagang hakbang. Mahalaga na harapin ang integrasyon ng artificial intelligence sa puwersa ng trabaho ng may isang maingat at kasamang perspektiba na inilalapat ang mga potensyal na epekto sa lipunan at ekonomiya. Ang proaktibong mga hakbang, kabilang ang edukasyon, pagbabago sa kasanayan, at pagsasakatuparan ng patakaran, ay makakatulong upang maibsan ang mga negatibong epekto at pagkamit ang mga benepisyo ng artificial intelligence sa isang paraan na nagpapabuti sa lipunan bilang kabuuan.
Maraming salamat. Mayroon ka ba bang ibig sabihin?
Walang anuman. Gusto kong bigyang diin ang kahalagahan ng patuloy na mga pag-uusap at kolaborasyon hinggil sa pag-unlad at pag-deploy ng mga teknolohiyang artificial intelligence. Habang patuloy na umuusad ang artificial intelligence, mahalaga para sa lipunan na aktibong makilahok sa mga diskusyon tungkol sa etika, regulasyon, at ang epekto nito sa iba't ibang aspeto ng ating buhay. Ang responsableng at kasamang mga pamamaraan sa pag-unlad ng artificial intelligence ay makakatulong upang tiyakin na ang mga teknolohiyang ito ay naaayon sa mga halaga ng tao, nag-aambag ng positibo sa lipunan, at nakikipagtuunan sa posibleng mga hamon.
Kung mayroon ka pang ibang mga tanong o kung mayroong partikular na paksa na nais mong pag-usapan, huwag mag-atubiling itanong.
Oo, syempre at gagawin ko yun sa ating susunod na mga kwentuhan at usapan. Once again, maraming salamat.
Walang anuman. Narito ako kapag mayroon ka pang ibang mga tanong o kung may iba kang nais na pag-usapan. Huwag mag-atubiling bumalik anumang oras. Salamat sa usapan at mag-ingat ka.